Naglalakad tayo ngayon mga kapromdi. Bibili tayo ng pizza. Meron daw masarap na pizza dito. Matry nga natin. Dito ako dumaan para wala masyadong sasakyan. Tsaka malilim. Matry natin yung pizza na masarap. Sabi nila masarap daw eh. Lapit na tayo. Ayan, may mga tinda ditong banana cue. Tsaka tinapay. Meron ding mga paninda dito na saging sa gilid. Napaka-busy po ng street na ito mga kapromdi. Mura po dito yung tindang gulay. Dito sa gilid. Kasi parang tumpok-tumpok po siya ng mga gulay at iba-ibang klase. May mga prutas din. Minsan dito po ako namimili. Ayan tayo mga kapromdi. Tatawid tayo. Ito sa baba, itong pulang to. Masarap daw yung pizza dito. Tikman nga natin. Bili tayo. Ayan po, piniprepare na ni ate. Sa harapan natin.
Kaya paano nga daw? Preheat.
Tapos lalagyan na ng maraming cheese. Ano pong cheese yan?
Keso po.
Ah, plain. Oh. Ha? Queso. Queso. Queso lang. Melted cheese, no? Bali, 15 to 20 minutes na aantayin. Ito yung mga flavor niya. Order natin. Wow. Tikman natin. Pwede na. Ang merienda po. Kain. Yan po, hindi na ako magwawalis mga kapromdi dahil nandito na yung mga masisipag na nagwawalis. Hi!
Hello po.
Wow, ang sipag niyo naman. Pwede ba araw-araw? <laughs>
Opo, araw-araw 10 days lang po.
Sipag po nila.
Andyan na sila. Ayan, hanggang doon po yan sila sa baba. Ikot. Nagwawalis po. At i-check natin po yung ginagawa nila sa taas, kung ano po yung update doon. At tayo po yung nagpapagawa po ng taas ng bahay. Tara na po mga kapromdi. At tayo muna ay lalabas. Dito na tayo mga kapromdi. Ito, tinanggal na to. Nakaraan po meron tong harang. Ayan, wala na. Tapos, ang ginagawa po nila ngayon, asintada na.
Naghahalo.
Asintada tayo dito.
Oh, asintada.
Oo, oh, asintada. Yung asintado lang ang pwede ah.
Yung asintado lang, sabihin mo.
Ayan po. Ito na po. So, umpisa na sila ng asintada dito mga kapromdi. Dito na side muna.
Bitay, doon ka ah! Tay!
Bubuhatin natin to.
<laughs> Dito na side po, halos kalahati na po yung natapos. Yan.
Ano ba tama putulin to?
Dito po. Kalahati na yung natapos dito sa kabilang side. At sina Kuya Bitoy dito, tsaka si Kuya Nato, naghahalo po ng semento.
Pitong patong pa lang.
7 patong. Yan po. Ito yung update dito mga kapromdi. Bali yung mga poste tapos na. Tanggalan na po ng eto, tapos na siya.
Yung tagang tao na to.
Kuya Bitoy, ilang taon ka na nga?
7.
57, malakas pa. Hindi halata. Parang 58. <laughs> Hindi, joke lang. Malakas pa. 57, di ka pa pala senior, kuya. Lapit-lapit na, no? Ayan. Busy sila dito mga kapromdi. Tayo mangi-istorbo muna. Dito sa gilid ng bahay namin may nakatanim pong puno ng saging. Marami pong dahon yan. Minsan nakikihingi po kami dyan. Ayan, at makalat pa rin dito mga kapromdi. Pero at least, ayan, nag-aasintada na. Mabilis lang naman ito. Paikot.
Masasama sana yan eh.
Ayan po mga kapromdi, naka-break sila ngayong hapon.
Hindi masasama to sana eh.
May merienda po sila ng sandwich po at saka royal.
Sipin tayo, hindi mo sasagipin.
Yung palaman po ay chicken pastel na may mayonnaise.
Guy!
Ayan.
Halika dito!
Kuya Bitoy doon sa sulok. Okay ka lang dyan, kuya?
Ayos lang.
Maganda pwesto mo dyan ah.
Malamig dito eh.
Oo nga eh, mahangin. <laughs> Pahinga muna sila saglit mga kapromdi dahil snacks lang sila, nagmimerienda. Ayan, binaklas na pala yan, oh.
Ayun, pinaklas na.
Baklas na.
Mag-aasinta naman dito.
Ito na lang po pala yung isa. Hindi pa nabaklas to. Isang last na poste. Ano, masarap naman merienda mo?
<laughs> Ayos, masarap ma'am.
<laughs>
Maraming salamat.
Ingat lang tayo dito kasi may mga pako pala.
Oo nga, oh. Wala pang, <laughs> mga pako na nakano pa. Delikado yan.
May mga pako kasi dito mga kapromdi kaya hindi rin tayo masyado lumalapit dito. Dito na side. At liligpitin pa ito lahat. Pero dito maluwag naman. At dumating na po yung mga order nating semento. Ilang piraso po yan, kuya? 10. 10 pirasong semento. Yan. Tambak muna dito. Dito muna ilalagay. Yung iba, tas aakyat po doon sa taas. Yung mga ibang stocks. Tapos sa labas yung ibang hollow block. Kapromdi, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ng aking mga video at sa lahat ng sumuporta sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, mag-ingat po tayo palagi. God bless po. Bye-bye!